Ang Mount Pulag ay hindi lang isang hiking destination. Ito ay isa ring sagradong lugar para sa mga katutubo at isang paraiso para sa mga mahilig sa kalikasan. Dito mo masusubukan ang iyong lakas habang hinahangaan ang mga pine forest, mossy forest, grasslands, at ang mga maladagat na ulap na tila abot kamay na sa tuktok. Kilala din ito bilang pangatlo sa pinakamataas na bundok sa ating bansa. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon sa kahabaan ng Grand Cordillera Central Mountain Range. Kaya tara, sama-sama natin tunghayan ang ganda ng Mount Pulag. Mga ibang kasabay natin umakyat, pababa na. Tayo, paakyat pa rin. Hindi naging madali ang pag-akyat namin sa Mount Pulag, lalo na sa kagaya ko na hindi naman isang mountaineer. Kaya pala isa sa mga pangunahing requirements bago ka payagang umakyat ng Mount Pulag ay ang medical certificate para masigurado ang kaligtasan ng mga nagnanais na umakyat at masilayan ang ganda ng Mount Pulag.
One of the things that's appreciated in Pulag, malinis daw, so let's keep it that way. Yan. And then Mount Pulag is also considered by the locals as their sacred ground. They believe that their ancestors is in Mount Pulag. Yun yung paniniwala nila. That if somebody dies, akyat na daw.
After ng registration at orientation sa DENR office ay tumulak na nga kami papunta sa aming homestay. Sa biyahe namin na ito, hindi lamang ang aking sarili ang aking inihanda. Kinondisyon ko rin ang aking motorsiklo dahil alam ko na hindi magiging madali ang biyahe namin patungo rito. Time check, 12:36 a.m. So before 1 a.m., kailangan natin mag-start mag-trekking. So ayusin natin mga gamit na dadalhin natin paakyat. Dito sa Babalak Ranger Station, magsisimula ang ating trekking patungo sa summit. After ng aming short briefing, ay nagsimula na kami maglakad dito sa Ambangeg Trail. Ito din ang pinakamadaling ruta papunta sa summit. Makalipas ang halos 5 oras na pagtitrekking, ay narating na namin ang grasslands. Mula nga dito, ay abot tanaw na namin ang summit. Marami na ring turista sa taas na nag-aabang sa tanyag nitong sunrise habang pinagmamasdan ang maladagat na ulap na halos pwede mo nang lakaran sa kapal.
Tinatawag na Playground of the Gods ang Mount Pulag dahil sa paniniwala ng mga katutubong Ibaloy, Kalanguya at Kankanaey na ang bundok ay sagradong tahanan ng mga espiritu ng kanilang mga ninuno at mga Diyos.
You went to the top already?
Not yet, just now.
Not yet.
You're already going down, me only going up,
Yeah, going up.
I'm
<laughs>
huh? <laughs> So how's the experience?
going to the tower. Good.
Good. Beautiful? Excellent. Grabe. Ang ganda ng view dito. Welcome to Mount Pulag Summit. Sa taas niyang 2,926 meters above sea level, ay ito na ang pinakamataas na bundok sa isla ng Luzon at pangatlo sa buong bansa. Ang karanasang ito ay hindi lamang tungkol sa pag-akyat, kundi tungkol sa pagiging isa sa kalikasan at pagrespeto sa mga sagradong kwento ng bundok na itinuturing na tahanan ng mga Diyos at Espiritu. At dahil maliwanag na sa ating pagbaba, ay kitang-kita na natin ang ganda ng mga dwarf bamboo ng grasslands. Kasunod naman ito ay dadaanan na natin ang enchanted na Mossy Forest. Ganito pala kaganda ang makikita natin pag dumaan tayo sa Mossy Forest ng maliwanag na. Ang mga puno ay nababalot ng hamog at lumot at ramdam na ramdam mo ang lamig sa lugar na to. Maraming mga turista ang nagpapakuha ng litrato at humahanga sa angkin nitong ganda. Sa ating naging paglalakbay sa Mount Pulag, nakita natin ang hindi matatawarang ganda ng kalikasan. Mula sa mga kagubatan hanggang sa maalamat na Sea of Clouds. Higit pa rito, natutunan din nating pahalagahan ang sagradong kahulugan ng bundok para sa mga katutubo.